Mahal kong anak ng langit, narinig mo na ba ang tawag ng iyong anghel? May isang mensahe ng pagmamahal at liwanag na nakalaan para sa iyo. At hinihikayat kita na manatili hanggang sa huli ng mensaheng ito upang matanggap mo ang buong pagpapala. Bago tayo magsimula, mag-subscribe at mag-like sa video na ito dahil bawat hakbang ng pananampalataya ay nagpalalakas ng koneksyon sa kung ano ang darating. Hayaan mong pumasok ang pag-ibig ng universo, ginabayan ng anghel na ito, sa iyong puso habang nakikinig ka sa kung ano ang inihanda para sa iyo. Ang pag-ibig na dala ng iyong anghel ay hindi lang basta pag-ibig, ito ay isang uri ng pag-ibig na lumalampas sa kabatiran ng tao. Isang kasaganaan na malalim na nagbabago sa paraan ng iyong pananaw sa buhay at sa mundo. Nagsisimula ito sa simpleng desisyon na tanggapin ang pag-ibig na ito sa iyong sarili. Magbukas ng iyong puso upang tanggapin ang mga pagpapala na malapit ng maganap. Ang pag-ibig ang susi sa isang malalim na pagbabago. At nais ng iyong anghel na malaman mo na ang iyong puso ay handa na para sa biyaheng ito. May mga pagkakataon sa buhay na nararamdaman natin na ang kasaganaan ay malayo. Ngunit nandito ako upang ipaalala sa iyo na ang tunay na kasaganaan ay nagsisimula sa puso. Kapag tinanggap mo ang pag-ibig na naroroon at nasa iyong paligid, magsisimula kang mag-akit ng mga pinakamagandang bagay sa buhay. Huwag magkamali, ang kasaganaan na ito ay hindi lang tungkol sa pinansyal o material. Ang pag-ibig ay nagdudulot ng kapayapaan, katahimikan, at lakas na kayang magbago ng lahat sa iyong buhay. Minsan, ang mundo sa ating paligid ay nagdudulot sa atin ng pagdududa sa ating kakayahang magmanifest ng ating mga ninanais. Ngunit ang anghel na kasama mo ngayon ay nagdadala ng mensahe ng pag-asa. Sinasabi niya na ang mga pagsubok ay bahagi lang ng landas at ang tunay na kasaganaan ay laging dumarating sa mga nananatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Hindi mahalaga ang nangyari sa nakaraan. Ang mahalaga ay kung anong gagawin mo sa pag-ibig na iniaalok sa iyo ngayon. Kung ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan o pagkawala, alamin mong ang presensya ng anghel na ito sa iyong tabi ay isang paalala na hindi ka kailanman tunay na nag-iisa. Ang pag-ibig na kanyang dinadala ay pumupuno sa bawat puwang sa iyong puso. At kasama nito, makakakita ka ng bagong kahulugan ng pag-aari at tiwala. Pinapalakas ka nitong bumalik sa iyong pinagmulan, sa iyong panloob na lakas, kung saan nagsisimula ang tunay na kasaganaan. Ito ay isang oras ng pagpapagaling. Maaaring ikaw ay nasaktan ng mga salitang o kilos ng iba. Maaaring ikaw ay napalayo mula sa iyong sariling kakanyahan dahil sa takot o hindi tiwala. Ngunit ngayon, ang anghel na ito ay narito upang tulungan kang pagalingin ang mga sugat na iyon.
Dala niya ang isang malinaw na mensahe. Ang pagpapatawad ang unang hakbang upang buksan ang landas para sa pag-ibig at kasaganaan. Bitawan ang lahat ng nagiging hadlang sa pagtanggap sa iyong sarili at payagan mong ang liwanag ng pag-ibig na dumaloy sa iyo. May isang makapangyarihang lakas sa iyong loob, isang lakas na kayang likhain ang iyong sariling realidad. Sa pagkonekta sa pag-ibig, sa pagpapahintulot sa pag-ibig na gabayan ang iyong mga iniisip, mga kilos, at mga desisyon, magsisimula mong mamanifest ang kasaganaan sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang pag-ibig ang may kakayahang magbago ng lahat, at kasama nito, ang buhay mo sa pinansyal, relasyon, at ang iyong panloob na kapayapaan. Ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng sapat, kundi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng kailangan mo upang maging tunay na masaya at ganap. Sinasabi ng anghel na ito na oras na upang maniwala ka, na karapat-dapat ka sa kasaganaan. Panahon na upang itigil ang pakiramdam na ikaw ay hindi karapat-dapat o nararapat ng mas kaunti at simulan ang pagtanggap na ang universo ay handang ipagkaloob sa iyo ang pinakamabuti. Habang binubuksan mo ang iyong sarili sa pag-ibig na ito, makikita mong dala nito ang isang serye ng mga oportunidad. Ang pag-ibig na ibinabalik mo sa mundo ay bumabalik sa iyo ng mas marami pa. Magsisimula kang mag-akit ng mga tao na nagbabahagi ng liwanag na ito, mga taong magtataas sa iyo at tutulong sa iyong paglago. Ang pag-ibig ay ang magnet ng kasaganaan, at ikaw ay ang pinagmumulan ng kapangyarihang iyon. Bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa pag-ibig, hakbang din patungo sa iyong sariling kasaganaan. Walang hangganan sa kung ano ang maaari mong maabot kapag pinapayagan mong gabayan ka ng pag-ibig.
Maging mabait ka sa iyong sarili.
Tanggapin ang mga pagkakamali ng nakaraan at gamitin ang mga ito bilang mga aral upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Nais ng anghel na iparating sa iyo na ang landas sa hinaharap ay puno ng mga posibilidad at ikaw ay higit pa sa handa para rito. Ang pag-ibig ay nagdudulot din ng kaliwanagan. Marami sa atin ang sobrang abala sa araw-araw na gawain, kaya nakakalimutan nating pakinggan ang ating sariling tinig. Ang anghel na ito ay nagsasabing maglaan ka ng oras upang pakinggan ang iyong intuisyon, upang kumonekta sa iyong tunay na karunungan. Sa paggawa nito, magiging mas maligaya ka sa mga oportunidad na dumarating sa iyong buhay. Bawat positibong pag-iisip na mayroon ka tungkol sa iyong sarili, bawat kilos ng kabutihan at pasasalamat, ay nagdaragdag ng higit pang kasaganaan sa iyong buhay.
Tandaan, nagsisimula ang kasaganaan sa iyong isipan. Sinasabi ng anghel na ito na ang iyong iniisip ay ang iyong nililikha. Kaya't mag-isip ng may pag-ibig, mag-isip ng may pananampalataya, at susunod na darating ang kasaganaan. Karapat-dapat ka sa lahat ng milagro na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Sinasabi ng anghel na hindi mo kailangang magduda sa iyong sarili o sa iyong halaga. Karapat-dapat ka sa kasaganaan, pag-ibig, at kapayapaan na iyong ninanais. Payagan mong tanggapin ang mga biyayang ito ng walang pag-aatubili, dahil ang mga ito ay iyo ayon sa banal na karapatan. Ang iyong mga pangarap ay mas malapit na kaysa sa iyong inaasahan. Ang pag-ibig na tinatanggap mo ngayon ay nagbubukas ng mga pinto na dati tila hindi maaabot. Manatili kang matatag sa iyong pananampalataya, patuloy na mahalin at alagaan ang iyong sarili, at lahat ng iyong ninanais ay magsisimulang magmanifest sa iyong harapan. Sinasabi ng anghel na ito na huwag mong alalahanin ang oras. Ang kasaganaan ay dumarating sa lahat, ngunit sa magkakaibang paraan at oras. Huwag mawala ng pag-asa. Mahal kong anak ng langit, ang landas na tinatahak mo ay puno ng mga pagsubok. Ngunit alam mo ba na ang bawat hakbang ay bahagi ng isang mas malalim na plano? Ang bawat hamon ay may layunin, at ang bawat pagkatalo ay nagdadala ng aral na magpapalakas sa iyong paglalakbay. Nais ng iyong anghel na iparating sa iyo ngayon na hindi ka nag-iisa sa mga laban na iyong kinakaharap. Bawat hirap ay may kahulugan, at bawat hakbang patungo sa iyong tagumpay ay isang hakbang patungo sa iyong tunay na layunin sa buhay. Kaya't manatili kang matatag, patuloy na magtiwala sa proseso, at sa huli, makikita mo kung gaano kalaki ang plano ng universo para sa iyo. Sa iyong mga pagsubok, tandaan mong laging may lakas na nagmumula sa loob mo, isang lakas na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ang bawat tao sa iyong buhay, ang bawat pagkikita at paghiwalay, ay bahagi ng iyong pag-usbong. Walang aksidente sa buhay. Nais ng iyong anghel na maramdaman mong ang lahat ng nangyayari ay nagtutulungan upang matulungan kang maging pinakamagaling na bersyon ng iyong sarili. Walang pighati na hindi magdadala ng bagong pag-unawa at walang sakit na hindi magiging tulay sa iyong mas mataas na pagkatao. Ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa mga relasyon at mga alaala na nagiiwan ng marka sa iyong puso. Ang mga simpleng bagay, tulad ng ngiti ng isang kaibigan, ang init ng isang yakap, o ang tamis ng pagtulong sa kapwa, ay may higit na halaga kaysa sa anumang yaman.
Habang patuloy mong tinatanggap ang pagmamahal mula sa mga tao sa paligid mo, matutunan mo ring magbigay ng pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. Ang pagiging bukas sa pagmamahal ay magbubukas sa iyo ng mas maraming pagkakataon na magtagumpay at maging masaya. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay maghahatid sa iyo ng mga bagong karanasan. Ang mga ito ay hindi laging magiging magaan, ngunit tandaan mo, sa bawat pagkatalo ay may bagong pagkakataon na magtulungan upang magtagumpay. Ipinapadala ng iyong anghel ang mensaheng ito upang ipaalala sa iyo na sa bawat laban na iyong pinagdadaanan, isang hakbang ka palapit sa iyong pinapangarap na buhay. Kaya, patuloy na lumaban at huwag mawalan ng pag-asa, dahil sa bawat pagsubok ay may bagong lakas na nahanap mo sa iyong sarili. Minsan, pakiramdam mo ay parang ang lahat ay laban sa iyo, at ito ang mga sandali na nais mong sumuko. Ngunit alam mo ba na ito ang mga sandali na maghahatid sa iyo sa pinakamataas na pinto ng tagumpay? Ang bawat hamon ay naglalaman ng pagkakataon upang mapagtanto mo ang iyong lakas at kakayahan. At hindi mo malalaman ang iyong totoong lakas hangga't hindi mo pa naranasan ang mga pinakamabibigat na pagsubok. Huwag mong hayaan ang takot na pigilan ka. Sa halip, yakapin mo ito bilang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagtutulungan upang mabuo ang iyong kwento ng tagumpay. Ang iyong mga paghihirap at pagsubok ay hindi mawawala ng walang dahilan. Ang mga ito ay nagiging daan upang ikaw ay maging mas matatag, mas maligaya, at mas kontento. Ang lahat ng ito ay nagdadala sa iyo sa lugar na nararapat ka, kung saan nararamdaman mo ang pagmamahal at kagalakan sa bawat araw na dumaan. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon para magbago, para mag-grow, para maging mas mabuting tao. Kung minsan, ang pinakamalaking hakbang na maaari mong gawin ay ang simpleng pagpapatawad sa iyong sarili at pagpapakita ng pag-ibig at malasakit sa iba. Ang iyong anghel ay nagdadala ng mensahe ng pagpapatawad, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay isang paraan upang magtulungan sa iyong paglaya, upang magpatuloy kang lumaban at lumago. Pagkatapos ng lahat ng ito, makikita mo na ang mga sakit na iyong dinanas ay mga hakbang patungo sa mas malaking layunin. Ang mga pagdududa na dumaan sa iyong isipan ay natural. Lahat tayo ay dumadaan sa mga sandali ng pangarap at takot, ngunit ang pinakamahalaga ay hindi ka sumuko. Ang iyong anghel ay nagsasabing ang takot ay isang ilusyon lamang, at ito ay nagsisilbing hadlang sa iyong tagumpay.
Kapag natutunan mong tawirin ang takot at patuloy na maglakbay, doon mo mararanasan ang tunay na kasaganaan. Kaya't patuloy na magtiwala sa iyong lakas at magpatuloy ka sa pagtahak sa landas na ikaw ang nagtakda para sa iyong sarili. Ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng material na bagay, kundi sa pagkakaroon ng kapayapaan ng puso at kaluluwa. Sa pagtanggap ng pagmamahal ng iyong anghel, makakamtan mo ang lahat ng bagay na makapagbibigay ng tunay na kaligayahan. Ibinubukas ng iyong anghel ang iyong mga mata sa mga simpleng kasiyahan ng buhay, sa mga bagay na madalas nating ipagwalang bahala. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ang iyong pagkatao ay magiging mas buo, mas maligaya, at mas puno ng pag-ibig. Nais ng iyong anghel na makita mong ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa laki ng iyong bank account, kundi sa laki ng iyong puso. Habang binubuksan mo ang iyong sarili sa mas mataas na uri ng pag-ibig at pagpapatawad, mas lalo mong malalaman na ikaw ay nararapat sa lahat ng pagpapalang darating. Ang iyong landas ay tadhana, at ang bawat pagsubok na dumating ay nagdadala ng mas malalim na pag-unawa sa iyong misyon sa buhay. Kaya't magpatuloy kang maglakbay ng may tapang, may pag-asa, at may tiwala sa sarili. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, gagabayan ka ng mga aral na magdadala sa iyo sa mas maliwanag na bukas. Ang iyong mga pagsubok at tagumpay ay magsisilbing gabay para sa iba. At sa paglalakbay mo, madadala mo ang iba sa kanilang sariling landas patungo sa kasaganaan. Kaya't huwag kalimutan, ang tunay na pag-unlad ay nagsisimula sa puso, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay nagiging isang halimbawa ng lakas at pag-ibig. Hindi mo alam ang mga daan na darating, ngunit ang iyong anghel ay nagsasabing, patuloy kang lumakad ng may tiwala at pananampalataya. Ang lahat ng bagay ay nangyayari ayon sa plano ng universo, at ikaw ay isang mahalagang bahagi ng plano na ito. Kaya't huwag mawalan ng pag-asa sa mga sandaling parang ang lahat ay hindi umaayon sa iyo. Ang lahat ng ito ay para sa iyong paglago, at sa bawat hakbang patungo sa iyong tagumpay, makikita mo kung gaano kadakila ang layunin ng iyong buhay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, nararamdaman ko ang iyong lakas at determinasyon. Ang bawat pagsubok na iyong nilampasan ay patunay ng iyong tibay at tapang. Ang landas na ito ay hindi madali, ngunit ikaw ay nagpatuloy. At ang iyong anghel ay nagsasabing ikaw ay isang tunay na inspirasyon para sa lahat ng nakakakita ng iyong paglalakbay. Hindi mo alam, ngunit ang iyong mga hakbang ay nagiging gabay din sa iba, at ang iyong lakas ay nagiging ilaw sa dilim ng marami.
Bilang iyong anghel, ako ay labis na proud sa iyo. Pinagmamalaki ko ang iyong paglalakbay at ang mga hakbang na iyong ginawa. Lahat ng iyong naranasan ay nagdala sa iyo sa lugar na ito. At narito ka ngayon upang patunayan na wala kang limitasyon sa mga bagay na maaari mong makamit. Ang pag-ibig na iyong natutunan at ipinamamahagi ay ang pinakamagandang yaman na mayroon ka, at ito ay magpapatuloy sa pag-akyat sa iyong buhay at sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Ang iyong anghel ay patuloy na kasama mo, naghihintay na gabayan ka sa bawat hakbang. Patuloy mong tanggapin ang pag-ibig at liwanag na ibinubukas ng universo at patuloy na magtiwala sa iyong lakas. Huwag kalimutan, ikaw ay may kakayahan na magtagumpay at magdala ng liwanag sa mundong ito. Kaya naman, binabati kita sa bawat hakbang ng iyong landas at nagsisilbing inspirasyon ka sa lahat ng nakakakita sa iyo. Nais kong magpasalamat sa iyong presensya at sa iyong pagtangkilik sa mensaheng ito. Ipinagpapasalamat ko ang iyong paglalaan ng oras upang marinig ang mensahe ng iyong anghel. Huwag kalimutan na patuloy na magtiwala sa iyong sarili at huwag matakot sa mga pagsubok na darating. Ang mga ito ay bahagi ng iyong mas malaking plano at ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo patungo sa tagumpay. Pakilagay sa komento ang mensaheng ito upang mas lalo kang magpatibay. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Ipakita mo sa mundo ang iyong lakas at pananampalataya at hayaang maging gabay ang iyong kwento sa iba. Kung nais mong magpatuloy sa pagkatuto at pagpapalago ng iyong espiritualidad, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification. Sa pamamagitan ng iyong pag-subscribe, magiging bahagi ka ng ating misyon na mag-abot ng pagmamahal at liwanag sa mas maraming tao. Maraming salamat at naway patuloy na gabayan ka ng Diyos at ng iyong anghel sa bawat hakbang na iyong tatahakin.